Bilang kinatawan ng kabataan. Ang resignation ni Sara Duterte bilang DepEd Secretary ay nagpapakita lamang na sa simula pa lang, hindi siya talaga sincere, wala siyang pakialam sa sektor ng edukasyon. Para sa kanya ay instrumento lang para sa politika ang DepEd. Na maniobra niya na mailagay yung sarili bilang DepEd Secretary na isa sa mga ahensya ng gobyerno na may pinakamalaking budget. At ngayon na dahil hindi na nakakatulong sa kanya na manatili pa sa gabinete, eh, ganun lang kadali na bumitaw sa kanya. Hindi nga man lang maipaliwanag ang kanyang mga dahilan bakit siya nagbitiw, di ba? Hindi ito magandang ehemplo ng pagiging public servant na hindi ka nagpapaliwanag sa iyong constituents kung bakit ka bibitaw sa pwesto. Pero sa bahagi ng taong bayan na sa atin nagiging mas malinaw eh yung mga motibo kahit hindi niya outright na sabihin. Ito ay paghahanda na rin niya at ng kanyang political camp para sa darating na eleksyon dahil nga gusto nilang banggain na talaga ang kampo ng mga Marcos dito sa ating political arena. And kung sa ating mga kabataan, panahon na eh na mas itulak talaga natin ang pag-phase out ng traditional politics sa ating bansa. Dahil ito na ang pinakamalalang example na nakikita natin, di ba? Na ang nangako ng pagkakaisa, eh sila mismo ang nagpapakita ng ano ba yung mga pwedeng gawin para lang manatili o makabalik sa poder, no, ang kani-kanilang mga pamilya. Tingin natin kung meron mang dapat na magkaisa dito, yung mamamayan na yung magkaisa para talaga sa tunay na pagbabago sa ating bansa na hindi mabibigay ng naging peking unity ng mga Marcos tsaka mga Duterte. Hindi din natin makukuha yung pagbabago sa peking oposisyon na gustong pamunuan ni Sara Duterte. Siya ba, ang tindig ba niya ay pabor ba siya na ma-abolish yung NTF-ELCAC? Tingin ba niya tama yung pag-phase out ng mga jeepney na ginagawa ngayon ng Marcos Jr. administration? Siya din ba, meron ba siyang tinitindigan na independent foreign policy? Kasi kung yung mga tindig niya dito, eh pareho lang din naman sa mga tindig ng kasalukuyang administrasyon, hindi siya tunay na oposisyon.